Lj Reyes, ibinalita na maging sila na buong pamilya ay manonood ng My Love Will Make You Disappear. Ganyan siya kasupportive sa KimPau. Just imagine, sa dami ng mga naging love team ni Paulo, si Kim Chiu ang nagustuhan niya at susuportahan ng sobra. Ayon na nga sa mga iba't ibang komento, grabe talaga ang support sa KimPau. And what like Paulo said, it's a give and take. I personally can say na KimPau have a good chemistry and nakakakilig talaga sila. Legit. Kahit si Paulo, hindi na ine-expect na ganyan kadami ang sumusuporta sa kanila. Unlike before, sa mga nagdaang proyekto, hindi ganyan kalakas. KimPau lang sa kalam, may nakita talaga sa kanila na sobrang nakakatuwa. Kaya kahit mga kapwa-artista, bet na bet ang love team nila. In a real life, gusto sila na rin ang magkatuluyan din. Ayon nga sa isa pang komento, deserve ninyong mag-asawa yung mga blessings, Kim and Paulo, kasi sobrang bait ninyo. Hindi kayo nakakalimot sa mga taong nakapaligid. Dalawa na mga suportado sa inyo, lalo kaming mga fans ninyo. Nakini, kaya karapat dapat bigyan kayo ng magandang oportunidad, KimPau, at bigyan pa ng panibagong pelikula. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo rito? Thank you, LJ Reyes, sa pagsuporta sa KimPau.